Christmas preparation. Oh, okay. Paspas.
Fried rice, oh, fried rice.
Oh, okay. Oh, paspas.
Ayan ah, fried rice yan, fried rice.
Ano yan? Ano yan, Mayor?
Ito yung damo.
Ano yung kalokohan mo?
Ha? Ito yung damo sa kwan.
Ito yung itanim ko para kay Jupit. Mahilig sa gulay.
Damo.
Ano?
Para kay Jupit siya.
Ano yan?
Sa mga picture ba yan? Nakatago kunwari.
Halaman?
Halaman. Halaman ng
Ito lang yung handa natin.
So, nasa baba.
Ano? Pwede na, no?
Yan, marami oh, maraming gulay.
Ano? Ano, no?
Dalawang kilo to na.
Dalawang turkey, tsaka 50 na letchon daw sabi ni Chief Engineer eh.
50 gramo.
50 grams.
Gramo.
Letchon.
50 gram.
Oh, kahit ito na lang sa akin ah, ang nila, souvenir nila.
Ah. Souvenir. Souvenir.
Yan.
Ari pang pabo.
Ari sila subong sa gali.
Pabo, pabo.
Okay.
Yung pabo Saudi.
Galing ng Turkey pa yan.
Turkey, turkey.
Pabo ay pagkapula-pula.
Ah, wala pagka pula-pula.
Wala pagkapula-pula pabo.
Action! Eh? Ano yung letchon natin? Layo-layo lang para malaking tingnan ba? <laughs>
Layo-layo mo lang.
50 piraso yan eh.
Eh, sir?
50 piraso.
50 piraso? Ah.
Maliliit nga, pero 50 piraso lang.
Ah.
Kahit na maliliit, 50 piraso naman eh.
<laughs> Sana yung 49? Ah. Umiiyak pa yung baboy namin, oh. Ang laki.
Sariwa pa kasi, buhay pa talaga.
Eh, sino yung nagpintura niyan? <laughs>
Malami.
Leo! May baboy kami rito, letchon! <laughs> Dito kami ngayon sa Japan Port mag kay Christmas. Ayan. Eh, sino to? Shh. Di ba gwardiya mo? Paket, paket, ka. Still discharging of cargo. Yeah.
Look what you done.